Yun na nga mga bro, galing tayo ng Rahmaniya, pupunta tayo sa Kadiwa. Doon naman sa may Kadiwa, Pilipino din yung ano, yung hindi may-ari. Pilipino yung ano, mabibili natin, Filipino foods. So ayun na nga. Naglalakad tayo punta ng Kadiwa. So iharap ko yung camera para makita nyo. So ito na yung way papunta ng Kadiwa.
Hi, vlog!
Hi, hello vlog. Hello YouTube. <laughs> Hello po. Ay, ang dami nila na pamilya oh. Sa Kadiwa yan. So hindi man kalayuan ng yes my friend. Hindi man kalayuan yung ano, yung Kadiwa sa Rahmaniya. Ang pagkakaiba dito sa Khobar at sa Al Hasa, pag nagba-vlog ka, iba yung mga tao doon. Naninita sa'yo pag may hawak-hawak kang ganito. So ayun na yan, Kadiwa Supermarket. Pero papasok tayong konti, ikot tayo sa loob. My friend, no problem. Thank you. So, ito yung loob ng ano, ng So may mga ano, safeguard. Safeguard, ang laki oh. Imagine mo naman, ang laki.
<laughs> 14 lang, no?
Pero tatlo laman yan. Oo.
Mura na.
14.
Ito, mura pa. Direct love.
So dito mga ano, mga mask, mga lahat yan, mga pang Pilipino. Pang Pinoy yan. Oh, Toblerone. Nakita nyo naman, Toblerone.
Puro discount, alin discount.
Mga tsokolate, mga nakasale. Mano, Coffee Mate oh, 8 real lang oh. No? 8 real par.
No, discount na.
9.50. Ah, mura pa din doon. Ayun, meron sila dito mga naka-sale, Chippy. Tulad na, Chippy. Dalawa, 4. 5 real, dalawa, 5 real. May mga Oishi. May mga Lay's.
Kape. Kung gusto niyo ng kape, ayan, meron din, no? Pero ito yung pinakagusto natin dito, mga bro. Ito yung ano. Ito.
Utusan mo yung mo.
Ito lang yung pinunta ko dito. Galing pa akong Alhasa. Joke lang. Hindi, eh.
Hindi, longganisa lang pinunta natin dito pare.
Ah, longganisa. Masarap talaga to.
Longganisa lang ba?
Oo. Yun, may mga ano din dito. Tocino, baka, may pangbulalo. Ayun, oh.
Ilang ko na ano, buwalo na yun.
Oo.
Hindi na.
Sardinas. Turyal lang to, di ba? Sa ano pa? Tamimi, Turyal.
Oo, oh, yan, longganisa oh.
Ah, meron din ditong mga ganitong longganisa, pero mas gusto ko yung ano, gusto namin yung nandun. Sabi ng asawa ko eh, masarap daw. So iba talaga ang ano, tao dito sa Khobar. Parang ano na sila eh, no?
Hindi, ano na dito eh. Kumbaga, normal na lang sa kanila ng mga ng gawa ng...
Oo. Mga vlogging-vlogging ba?
Dagsaan talaga dito ng mga Pilipino ba?
Oo. So, punta naman tayo dun sa may bigasan, sa area ng ano.
Halos lahat dito, puro Pilipino na. Ayun, gulay yan, gulay. Gulay muna tayo.
Ito pala yung gulay. Ito yung gulay nila, oo.
Marami nang bibiling mga ano, kababayan.
Ito yung gustong-gusto naming bigas. Uy, 41 na lang, oh. 42 yan eh.
Oh, mura na. Oo nga, no. Bili na kaya ako nito.
Ito yung bigas na masarap. Oo. So, sa tapat, may mga ukay-ukay doon, oh.
Ito pala, meron palang 5 kilos yan pare.
Magkano?
Ito, ayun, 21.
21? Parehas lang ng presyo.
Hindi, dito na ako. Bibili ako nito.
So, yun na nga mga bro. Dito tayo sa may Kadiwa. Oo. So, nakita nyo naman yung loob ng Kadiwa sa mga Filipino foods. Marami rin bumibili na ibang lahi rito kasi mura. Mura talaga sila sa ano, sa kanila. So ayun, sa mga hindi pa nag-subscribe, pakipindot po ng pula sa baba. Ayan, like and share sa mga friends nyo. Thank you so much and God bless.